Dihamak na mas sulit po ang smartphone na to kung hindi lang po basta gaming po ng hanap natin. Dahil katulad po ni Poco f7 Pro, naka Snapdragon 8 Gen 3 din po ang smartphone na to. Tapos mas mura pa kaysa sa SRP ng Poco f7 Pro ngayon. Yang si Poco f7 Pro, alam niyo na po ang performance ng smartphone na yan. Dahil same lang naman po sila ng Redmi K80. Iisang smartphone lang po guys, yung dalawang smartphone po na yan. Basically, majority po ng specs ng Poco f7 Pro at ng oneplus Ace 5 is 80% is magkamukha lang po sila. Pero nakita nyo na na mas stable at mas maganda po ito si oneplus Ace 5 kung gaming lang po ang pag-uusapan. Kasama po yung software nila. Ang problema lang po dito sa may Poco f7 Pro compare po sa may Redmi K80 na meron 6550 mAh na battery. Itong si Poco f7 Pro is naka 6,000 mAh na battery na lang po siya. Ang malaking factor na lang po ng Poco F7 kung nag-improve na po ba yung kanyang camera tapos kung hindi na po siyang malakas mag-init. Dito nasubukan po natin yung Redmi K80. Eh napakalakas po niya mag-init. Tapos hindi rin po ganun kaganda yung kanyang camera kung i-compare po natin sa ibang smartphone sa mga ganyang presyo. Kung pag-uusapan lang ang software guys, dihamak na mas maganda po ang Color OS nitong si OnePlus compare po sa may Hyper OS ni Poco. Tapos ibang usapan mo po ang sangkatutak na bloatware ni Poco na halos wala po dito sa may oneplus Ace 5. Actually, literal na wala kang bloatware. Kung sa may camera naman po, subok na po natin ang mga Poco ng mga smartphone. Katulad nga po ng ginawa nating comparison, itong Redmi K80, is isa po siya sa merong pinakapangit na camera nung ginawa po natin siya ng comparison. Ewan ko lang po guys, kung nag-improve talaga yung kanyang camera dyan. Pero dito nga sa may oneplus Ace 5, eh masasabi natin na talagang maganda po siya. Even si iQOO Neo 10, maganda po yung kanyang camera, pero same performance lang. At mas mura din guys. Saka same lang naman po sila na merong 50 megapixel na main camera at 8 megapixel na ultra wide. Isang malaking lamang po ni oneplus Ace 5 dito is naka LTPO AMOLED display po siya, habang wala po yan si Poco. Malaking bagay ang LTPO display guys, para makatipid po tayo sa may battery. Tulad po nung ginawa nila sa may Poco X7 Pro, na pagka po lumabas na yung global version, eh mas mababa na po yung battery. Ganon din po sa may Poco f7 Pro. Dahil ang battery po ngayon ng Poco f7 Pro is 6,000 mAh na battery po siya. Compare po sa may Redmi K80 na meron po siyang 6550 na napakataas po. Pero si oneplus Ace 5 eh mataas din po yung kanyang battery na meron 6415 mAh naman. Sa charger naman po is mas mataas po yung charger ni Poco dito dahil meron po siyang 90 watts habang naka 80 watts lang po si OnePlus. Pero still guys, mas mahalaga po ang mas malaking battery kaysa sa mas mabilis sa charger. Itong Snapdragon 8 Gen 3, masyado na pong malakas yan kung ipang-gaming natin. Si OnePlus man or si Poco ang kunin natin, eh napakaganda na po ng performance na yan. Itong Warzone Mobile, kayang-kaya po ng Snapdragon 8 Gen 3. Ang problema lang, sinubukan nga natin yan sa may Redmi K80. Sobrang init po niya sa may games. Ewan ko lang kung naayos na po yan sa may Poco F7 Pro.
Pero dito po sa may oneplus Ace 5, eh safe po tayo dito. Maganda po ang cooling system ni oneplus Ace 5 compare po sa may Redmi K80, aka Poco F7 Pro. Kung gusto lang din natin ng Snapdragon 8 Gen 3 bukod sa may oneplus Ace 5, nandyan din po si iQOO Neo 10 na mas mura din ngayon. Maganda rin po yung camera, yung smartphone po na ni iQOO at mataas pa po yung kanyang battery kaysa sa may Poco F7 Pro. Mawawalan lang po ng bisa itong video natin guys kung ang magiging presyo po ng Poco F7 Pro is yung presyo po ng Poco F7 na base variant. Dahil hindi po naglabas si Poco ngayon ng base variant po ng Poco F7. Pro version po agad at ultra version yung nilabas nila. Dahil ang presyo po guys ng Poco F6 last year is meron po siyang 22K na SRP at pagka po nagsisale yun is umaabot lang po siya ng 19,000. At pagka po nagkataon guys na magiging 22K din po ang SRP ng Poco F7 Pro at pagka po nag-sale po siya ng 19,000 or 18,000 or kulang 20,000, eh tapos na po yung video natin. Mas sulit po ang Poco F7 para sa akin. Pero kung ang magiging presyo po ng Poco F7 Pro is katulad po ng Poco F6 Pro last year na meron pong 27K na SRP at nagsisale po siya ng around 24,000, eh doon guys, doon po natin i-consider itong sila oneplus Ace 5, iQOO Neo 10 at ibang smartphone po na meron Snapdragon 8 Gen 3 na processor. Ang ganda po sana ng Poco F7 kung nilabas po nila yon dahil mas malakas po siya sa may Snapdragon 8 Gen 2 na last year model po. Abangan na lang po natin yung magiging SRP po ng smartphone na yan, kung magiging magkano po siya. At kung magiging magkano po yung early bird price po ng smartphone na yan, yung Poco F7 Pro. Para sa inyo guys, magkano po ang makatwiran para ipagpalit niyo po ang oneplus Ace 5 sa may Poco F7 Pro? Dahil alam ko po sa inyo mas gusto niyo po ang oneplus Ace 5 compare sa may Redmi K80. At si Redmi K80 at ang Poco F7 Pro is isang smartphone lang po siya. Global version lang po itong si Poco F7. Pero sa may performance guys, eh alam niyo na po ang performance ng Redmi K80. Dahil isang smartphone lang po sila. Yun lang guys. Thanks for watching.